Ano nga ba ang anxiety? At ano nga ba ang silbi nito sa ating kapakanan bilang isang tao? Ang anxiety o pagkabalisa ay isang normal na emosyon sa bawat buhay na organismo sa mundo, maging hayop o tao. Ang pagkakaroon ng kabalisahan sa mga nakakatakot o nakakabahalang bagay ay hindi naman masama. Bagkus, ay nakakatulong pa ito sa survival o kapakanan ng bawat individual. Halimbawa, sa tuwing tayo ay umaakyat sa mga matataas na lugar gaya ng bubong ng bahay, mataas na puno, o maging sa itaas ng isang gusali ay maaaring makaramdam ka ng takot dahil naiisip mong pwede kang mapahamak sa oras na ikaw ay mahulog sa inaakyatan mo. Isa pang halimbawa ay ang pagkakaroon ng takot na magpunta sa mga masusukal na damuhan o maging sa kagubatan. Dahil na rin ito sa pagkakaroon ng pag-iisip na posibleng may mga makamandag na ahas na maaari mong makaengkwentro sa mga ganitong lugar. Kaya naman, napakahalaga ng anxiety o pagkabalisa sa ating pamumuhay. Ito ang nagbibigay ng proteksyon sa atin sa oras na tayo ay nasa panganib. Samantala, ano naman kaya ang mangyayari kung ang isang tao ay walang pagkabalisa o hindi nakakaramdam ng anxiety? Maaaring wala naman sigurong tao o nilalang na walang takot sa mga bagay-bagay na maaaring magdulot ng panganib. Gayunpaman, kung ang isang tao man ay hindi nakakaramdam ng pagkabalisa, maaaring magresulta ito ng mga negatibong epekto sa kanyang buhay. Dahil hindi ito nakakaramdam ng anumang takot, may posibilidad na gagawin nito ang anumang mga bagay na nais niyang gawin kahit na ito ay mapanganib. Halimbawa na rin ito ay ang pagkakaroon ng kawalan ng pakialam at hindi pagtakas sa mga dilubyo gaya ng malalakas na bagyo, sunog, pagputok ng bulkan, lindol, at iba pa. Maaari ding bumaba ang lifespan nito dahil sa pagiging prone sa mga injuries o aksidente sa kanyang mga delikadong ginagawa. Dito makikita kung gaano kahalaga ang pagkakaroon natin ng anxiety o kabalisahan. Ito ay normal lang na emosyon ng bawat nilalang na may kakayahang mag-isip. Gayunpaman, may isang uri rin ng anxiety na hindi normal at kinakailangan ng tulong mula sa mga propesyonal. Ang uri ng kabalisaang ito ay tinatawag na anxiety disorder. Ang anxiety disorder ay isang mental disorder na kabilang sa mga karaniwang sakit ng mga tao bukod sa depresyon. Ang anxiety disorder ay hindi lang iisa, kundi ito ay kinabibilangan din ng iba't ibang uri ng kabalisahan, gaya ng Generalized Anxiety Disorder o G A D, Panic Disorder, Social Anxiety Disorder o S A D at iba pa. Ang mental disorder na ito ay nagdudulot ng matinding takot sa mga taong dumaranas nito. Maaari itong magbigay ng matinding pagkabalisa at makaapekto sa pag-aaral, trabaho, at sa personal na pamumuhay ng isang individual.
Ang anxiety disorder ay isang uri ng pagkabalisa na nakakabahala at kinakailangan ng suporta mula sa mga mental health professionals. Kaya't kapag ikaw ay merong anxiety disorder o sa tingin mo ay nakakaranas ka na ganitong uri ng pagkabalisa, mahalagang kumonsulta sa isang profesional gaya ng psychiatrist o psychologist upang mabigyan ka ng tamang diagnosis at tamang treatment sa iyong sakit. Ang pag-inom ng kape ay nakakapag-trigger din ng anxiety disorder. Ngunit sa totoo lang ay hindi kape ang nagiging dahilan kung bakit nagkakaroon ng ganitong uri ng disorder ang isang tao, kundi nagpapalala lang ito ng mga sintomas. Dahil ang kape ay naglalaman ng stimulant na tinatawag na caffeine. Binibigyan nito ng malakas na enerhiya ang ating utak at pag-iisip. Kaya naman, lalong lumalakas ang mga sintomas ng anxiety disorder, kabilang na ang panginginig, hirap sa paghinga, at chest pain. Ngunit kung ikaw man ay may anxiety disorder at hindi mo maiwasan ang pag-inom ng kape, ay makakatulong ang pagbili ng mga decaf o decaffeinated coffee sa mga tindahan o grocery stores. Ang decaf coffee ay isang uri ng kape na kung saan ay inalis ang ninety-seven hanggang ninety-nine percent ng caffeine mula sa mga coffee beans na ginamit sa paggawa nito. Subalit mahalaga pa rin ang pagkonsulta sa mga propesyonal upang matulungan ka kung ano nga ba ang mga dapat mong inumin o maaari mong makonsumo para maiwasan ang pag-trigger ng mga sintomas sa anxiety disorder. Normal lang matakot sa mga bagay-bagay na maaaring magdulot sa atin ng kapahamakan. Ito ay nakakatulong sa atin upang tayo ay mag-survive at malayo sa mga panganib na nasa ating kapaligiran. Kaya't mahalaga ang takot upang tayo ay makaiwas sa mga hindi magagandang pangyayari sa araw-araw nating pamumuhay.
It's trivia time!
Alam niyo bang merong limang daang uri ng phobia sa buong mundo? Kabilang na dito ang entomophobia, hemophobia, thanatophobia, glossophobia at marami pang iba. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please like this video, consider subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para sa mga bago ko pang videos. See you!